Hello guys. Ah, uh, may tuturo ko sa inyo kung paano sindihan yung posporo kahit na walang kiskisan, yung pinakakiskisan niya mismo. Halimbawa, nabasa yung kiskisan. Ang gawin natin, ikiskis lang natin to sa beer para, ayan o. Yan. Sisindihan natin to dito para, yung pinaka ano ba? Idea lang, life hack. Yan. Ito, ito yung, ito yung pagsindi. Yan ah. Kung wala kayong pangiskis nito, hanap lang kayo ng bote ng alak o beer para ipangsindi. Ngayon, try natin. Tuturo lang sa inyo, sa pang-emergency lang to, kailangan. Yan o. Tingnan guys ah. Walang ano yan, yan o. Yan guys. Tapos, yan.
Kailangan sa barcode.
Kita nyo guys? Kita mo. Legit yan guys. Ayan. Pwede na kayo mag ano ngayon.
Magsalang.
Salang. Yan, ginagawa lang yan pag ginagawa lang yan pag wala kayong wala kayong pang wala kayong wala kayong bahay ng posporo.
Bahayan ng posporo.
Kumbaga nabasa siya. Ang ang natitira na lang, palito na lang. So, kuha lang kayo ng bote ng alak o beer
Pakita ka, ganyan.
para
Sa barcode mismo ah.
sa barcode mismo ito. Ayan, yung barcode na yan. Yan, ito, ayan ang dyan yung ikikiskis yung palito. Siyempre, punasan nyo muna para ano, punasan nyo muna yung barcode para hindi siya basa. Ganun din yung palito, kailangan tuyo rin. Para magamit nyo, kung halimbawa nagkataon man binaha kayo. Ayan. May technique lang, may, may, may technique din yung kung paano gagawin. Kailangan meron kayong ano, alam niya, alam niyo kung paano siya ikikiskis para sumindi. Ayan guys ah. So, testing pa natin ngayon guys. Oh, papakita ko sa inyo ulit. Ayan. Okay guys, oh, papakita ko sa inyo ayan, oh. Start mo yan. Ayan, dito nyo lang ikiskis. Yan, hawakan yung pinakadulo. Yan, hawakan yung pinakadulo. Ikiskis nyo para yung tuyo. Yan, ito pinakadulo para hindi siya ma, ano, maputol. O, ayan guys, oh. Kita nyo guys. Ayan, oh. Tangkita nyo, ah. Ayan ang ano, ah, ayan ang mga idea o life hack na pa magamit nyo ba, balang araw pagdating ng mga emergency na wala kayong pang-iskis. Kuha lang kayo ng alak. Alam ko maraming lasinggero dyan eh. <laughs> Kuha lang kayo ng mga bote ng beer para magawa nyo mga sindihan. So, kita nyo na? Umanda na. Ngayon, kung nagustuhan nyo naman yung video o yung tinuro ko, share nyo naman para lahat na makaalam. Siyempre, pagdating ng araw, magamit natin yan. Sana, ano? Okay ba? Share nyo na para marami pa akong ituturo para ano.
Ayun o. Mapagsaing na tayo. Wala kasing palito eh. Ay, walang siyang bahay eh. So, ngayon, sayang naman yung palito kaya eh, naisip ko ulit dati yung mga ganung paraan. Kaya ngayon, napagsaing tayo. Kung makikita nyo to, yung gas stove na yan, luma na yan, matagal nang hindi ginagamit. So, napabayaan na siya. Pero wala, wala dun sa ano natin yan, sa focus natin yan. Dito tayo sa focus sa palito. Kaya paano? Kita nyo na? Ganun lang, ganun lang kasi hindi guys. Baka pagsaing tayo. Ano. Luto pala tayo ng munggo dahil meron kaming gagawin mamaya. Uh, magbibilang kami kaya luto kami. Kaya yun, paano? Ano masabi mo?
Ayos.
Ay, first time mo nakita?
Hmm.
Ha?
Ah, first time ko gana ko nagbibira.
Hindi nga. Ha? First time mo nakita?
Hmm.
Okay. Vic, ano naman masabi mo? First time mo nakita? Ha? <laughs> Thank you, thank you, thank you.